Yan, magtubig tayo, mga kalingap. Good morning sa lahat pala dyan. Ayun. So dito din, o yun, kinalat ng mga hayop. May langaw, kinalat, baho. Yan. Tapos dito magtubig din tayo kasi may mga maliliit na naman na aso na bagong panganak si Viper. Yan, tumatai na naman kahit saan. Tae doon ng pusa. <laughs> Oh, so yan lang. Pasensya na kayo ha. Yan. Dito, kahit anong Clorox natin dyan, sabon, tataihan talaga ng pusa. So, sa ilalim din, may tae din sa ilalim eh. No? Kailangan natin do ito talagang ano kasi nakakadiri ba ang amoy-amoy. Yan, mga kalingap. So, meron naman tayong gamit sa paglilinis. Dito, wiper, ito ang laking tulong sa akin. Bungi-bungi na guys, bungi-bungi na yung wiper ko, bungi-bungi na oh. Bungi-bungi na talaga siya. Yan. Tapos ito lang man ay kahit saan, no? Binili ko to guys. Hindi naman to ano eh, wala naman to siya. Wala naman to. Ano lang man to siya. Binili ko. Yan, sarili kong pera, binili. Yan, so bumili din tayo ng gloves. Yan, ito yung trabaho natin ngayon. Ay, oo. Ako lang man talaga maglilinis. Kung hindi natin linisin dyan, talagang ang baho talaga. Wala naman talaga ibang maglilinis. Tapos, pagkatapos ko dito sa kusina, binabad ko muna siya ng tubig kasi nga nag-ano pa siya, may mga dumidikit-dikit. Yan. Masisira na lang yung tiles sa kakatubig ba. Di man pwede kasi hindi tubigan guys, sabunan. Ang langsa talaga, alam niyo naman na may hayop. Yan, yan talaga. Tapos dito naman, mamaya tubigan ko na naman yan dyan. Tubigan ko na naman dyan, sabunan, lagyan ng sabon. Ayan. So maglinis muna tayo ng salamin. Sabunan natin ng salamin yan. So yung mga hayop, madami tayong hayop dito guys. May bagong panganak si Viper, mga tuta niya oh. Tumae na naman oh, kahit saan oh. So yan. Ay, ay, ay. So binabad muna natin ng tubig. So yun na nga. Para maiba dito maglilinis.
Ayan, oh. Okay naman siya, pero mahirap gamitin kasi isa lang yung ano, maiksi kasi guys. Mahal kasi yung wiper na yun, mahal. Mahal yung ano, 1,000 mahigit yun. Ay, hindi ko kaya bilhin yun guys. Ito lang yung mga mura ang bibilhin ko ba. Na ano, 100, 200, ganyan, 300, yan lang kaya kong bilhin. Pero mga 1,000 di na pwede guys. Hindi na pwede tayo mag ano. Kaya naman siya. Pero mabagal lang. Para ka naglalaro. Mabagal lang siya kasi para ka naglalaro guys. Ayan. Okay naman siya pero mabagal. Mabagal. Talagang inaano ko ang ano kasi para ano eh. Bungi na kasi yung wiper ko. Bungi na. Hindi na gaano makakuha ng tubig. Bili-bili ako ng mga gamit panglinis. Ako lang man ang andyan yung magamit. Okay, maya. Tubig. Magtubig din ako dyan. Baho na oh. Daming hayop po. Tingnan nyo oh. May sampid pa na hayop oh. Hindi naman hayop namin yan. Dalawa lang yung aso namin. Pero may sampid pumupunta dito. Dito na tumitira. Nangangatok pa, umiiyak pa pag hindi buksan. Yan, ito, basura mamaya. Tirahin ko yan. Sabunan ko yan dyan, sabunan. Sasabunan ko. Jesus, Diyos ko Lord. <laughs> Okay.
Una pierna pa' aquí, otra pierna pa' allá. La mano en la rodilla. Una pierna pa' aquí. Una pierna pa' aquí, otra pierna pa' allá. La mano en la rodilla. Una pierna pa' aquí. Una pierna pa' aquí, otra pierna pa' allá. La mano en la rodilla.
Ito na po, tapos na po tayo. Yan, malinis na po lahat. Wala na mga basura. Wala na, malinis na po. Wala nang amoy. Malinis na. Organize na lang yan. Oh. Malinis na po. Tapos ay maglalayas muna. Bili tayo ng ano, bigas. Ayan, malinis na po. Ayan, malinis na, malinis na lahat. Andito kaya yung susi. Diyan laman tayo sa 7-Eleven mag ano, may bibilhin.
Hello mga kalingap! Shout out sa lahat. So katapos lang natin maglinis. Ayan, katapos lang natin maglinis. Mabot tayo ng alas 4 mula umaga from start 9. 9 ata tayo nag-start. Oh, 9 pala talaga nag-start. 9:30 nag-start. So ngayon 4:20, no? 4:20 tayo natapos. So yun. Kabilang na dyan ang pagpaligo, ligo para ma-fresh tayo at mabango at wala tayong mga amoy. So ayun mga kalingap, meron kasi akong ano, yung order ba? May order ako, hindi ito para sa sarili ko, kundi ano to, yung pandikit kasi may mga madami kasi kami dito mga basag na mga ano, mga plastic, no? So ito yung order natin. Wow, ano to? Oh, ito yung order natin. Super super daw to eh. Oh, super dikit talaga daw to eh. Yun ang na ano ko sa doon sa ano.
Ayan, wala na. Wala nang laman. Super dikit daw to. So, itatry natin. Itatry natin to. Ayan, ito yung itsura niya. Hindi ko alam paano to gamitin. <laughs> Okay. Okay. So, ayan pala siya ganyan. So, ito yung nakita ko sa TikTok, sa Reels o sa Reels. Ito yung nakita ko sa Reels. Sobrang dikit daw to. Nasa mga 99 pesos lang to siya guys, 99. So, ang nabayad natin mga 152 with shipping na yun. With shipping na yun siya. So, meron tayong mga plastic na butas katulad nung dia-dry ko. Nakita ninyo yung dia-dry ko, ipakita ko sa inyo. Yun guys, oh. Yun, nakita nyo yan dyan. Nakita nyo ba? Nakita nyo ba? Oh, yun, yan. Yung plastic na yan dyan. Hinugasan ko muna siya. Hinugasan. Yan, tapos, dia-dry. Pag wala nang ganong tubig yon, itry natin to yung product na binili natin. Kung talagang effective talaga siya, effective talaga siya na hindi talaga totoo talaga yung nakikita natin sa Reels, no? Oh. Para magamit din yung mga plastic na yun kasi sayang siya eh. Maliit laman ang butas, no? Maliit lang ang butas, kailangan natin lang dikitan ng ganito. So, yan, i-try lang natin to mamaya. So, ako muna ay may lakad muna ako. No, bagong ligo po tayo mga kalingap. Araw po ng Huwebes. Gutom din ako guys. Hindi pa kasi ako nag-lunch, nag-breakfast lang ako. So, gutom din ako. So, bili muna tayo ng bigas. No, may lakad pa tayo. Kasi hapon na, bili muna tayo ng bigas. May bigas pa naman kami, pero inutusan tayo ng isang reactor na si Kalingap Maymay. Yun. Inutusan tayo ni Kalingap Maymay kasi nagpadala siya ng money pambili ng bigas. So, alis muna tayo. Bili tayo ng bigas doon sa 7-Eleven doon sa harap. No. So, ayan guys. Abangan na lang natin yung ating gagawin mamaya pag nag-dry na talaga yung plastic. Ito, i-try natin to. No? I-try natin to. Yan. So, abangers mga kalingap, thank you so much.